Ganito ko po sinasagot yung mga messages ninyo sa aking Facebook page. Kadalasan po nakaka-receive po ako ng messages 40 to 50 messages sa isang araw. Minsan konti lang pero kadalasan marami po yung nagme-message. Ganito po itsura ko kapag marami po yung message na hindi ko nasasagot. Ayan, tinataas ko po siya dahil una ko pong sasagutin yung mga naunang nag-message. Sa sobrang dami, nangangalay na po yung kamay ko kakataas. Actually, wala pong bayad ang pagtatanong sa akin via Facebook page. Kung may tanong ka po, sasagutin ko po siya kung alam ko. Pero syempre, sa dami ng mga nagme-message, expect nyo na po na medyo matatagalan yung pagsagot sa mga messages ninyo. Nais nyo naman po na mabilis na sagutan, dun po sa post, i-comment nyo po dun yung tanong ninyo. Mas inuuna ko po kasing sagutin yung mga comment kaysa sa messages. Pero syempre, karamihan sa mga kababayan natin yung nahihiya at ayaw mag-comment, kaya nagme-message na lang. Pero syempre, expect nyo na po na medyo matatagalan yung pagsagot natin dyan. Actually, hindi ko po trabaho na sumagot ng mga messages. Parang pastime ko na lamang po ito. Kung may mga free time po ako, tsaka ko po sinasagot yung mga katanungan ninyo. Ayan, kung makikita po ninyo, seryoso na po ako dyan. Nag-iisip po ako. <laughs> Dahil syempre, sa pagsagot ng mga katanungan ninyo, hindi lang po ako basta-basta sumasagot. Iniisip ko din po siya at sinasagot ko po siya based po sa mga na-experience ko dito sa South Korea. Ayan, nangangalay na ang lola nyo. Pero sa totoo lamang po, nag-e-enjoy po ako sa ginagawa ko. Nag-e-enjoy po ako sa pagsagot ng inyong mga katanungan dahil passion ko na po siguro yung makatulong sa mga kababayan natin dito sa South Korea. Kasi alam ko po yung mga paghihirap nila makapunta lamang dito sa South Korea. At syempre, aanhin ba natin yung mga kaalaman natin kung hindi po natin i-share sa mga kapwa natin? Sa mga followers ko po, maraming salamat po sa inyong suporta. Dahil po sa inyo, lalo ko pa pong sinisipagan. Bilang tulong nyo na lamang po sa akin, kung nagugustuhan po ninyo yung mga videos na ina-upload ko, paki-heart naman po. Maraming salamat po. At kung nais po ninyong masagot ng mabilisan ang inyong mga katanungan, i-comment nyo po siya. So hanggang dito na lamang po itong video po natin. So sana maunawaan po ninyo kung hindi ko po nasasagot ng mabilisan ang inyong mga katanungan. Pero sinisigurado ko po, sasagutin ko naman po yung mga messages ninyo kung meron po akong available time. Maraming salamat po ulit. Ako po si Lee Eugene ng South Korea. I-follow nyo din po ako sa aking Facebook, YouTube, TikTok, at sa aking personal Instagram.